Good morning, guys. Mga ligo din mi karon og dagat. Ang amo ang mga dala. <laughs> Mag-boodle fight mi, breakfast boodle fight. Dali ra mi sa dagat kay kan panimata kong anak sa. Niabot na mi dinhi sa Opol, Marvilla.
Beach.
So, before ka makasulod, bayad sa kadiri og fifty pesos per head ang entrance nila dinhi. Tapos ang pinakanindot dinhi is luag yun ang parking space. So dili ra maguot ang mga sakyanan dinhi kay grabe ka luag. Daghan gaabay na mga resort diri pero diri mi kay luag.
Oh, sabi niyo, hindi ko sila. May polos along ito.
Kanahan. <laughs> Nagdala gid mi og saging kay para breakfast man gud mo agad. Dili ra pud mi magdugay. Wala mo mo plato. Para dili na mi manghugas, wala na mi gasunon.
Dili ano sa ba? Kasi organ body organ sabi na dili gani ka pwede ato. Tawa sa tawa.
Na may background bay. Sana all.
Doktor, doktor ang naging dito na ba magdula nga.